Sa number three, kahera sang City Treasurer's Office nga na-assign sa B T A O wala na makareport sa duty. Luyag sa karon sa opisyal sa B T A O nga ipakakas siya sa pwesto. May report si Nico Delfin.
May kabudlayan kaina ang Bacolod Traffic Authority Office bangod wala na makareport sa duty ang kahera nga na-assign sa satellite office ang City Treasurer's Office. Paagi sa Isugid Mo kay Mayor nga Facebook page, ginpalabot sang employer sang rider nga janitor nga gintamper o kon ginretoke sang kahera sang City Treasurer's Office nga na-assign sa B T A O ang resibo sang iya ginbayaran nga one thousand three hundred pesos para sa citation ticket angot sa wala sang helmet kag driver's license. Ginsiling ni B T A O Deputy Chief Jose Antonio Robelio nga nagakaangay nga kakason o kon ilisan na lamang ang ginareklamo nga katapo sang City Treasurer's Office. Luyag ni Robelio nga mausisa ang iban pa nga mga na-issue nga resibo agud makasiguro nga wala ini ginpangretoke.
Ah, wala to kami to cashier. So,
So wala na to, sir? In Island, sir?
Wala ko ma'am kabalo kay usually kasulod na sila around that time eight thirty to nine o'clock. So I don't know kung ano ang ang ah, hambal sa City Treasurer's Office kung i- ibalik na to siya or islan siya.
What would you recommend, sir?
Ako, because uh, trust is an issue nga ginako yaman, I would recommend nga islan na lang gid siya.
Si City Treasurer Arlene Memoria ang nag-issue na sang memo sa kahera para makuha ang iya bahin sa reklamo. On leave sa karon ang natungdan nga empleyada nga gintagaan sang seventy-two hours para magpaathag kun ngaa may discrepancy sa iya napirmahan nga resibo. Nagwa gin handwritten ang gindugang nga number one sa computer printed nga resibo agud magsanto ini sa ginbayad nga one thousand three hundred pesos sang violator. Pero natukiban sang B T A O nga three hundred pesos lang ang nagsulod sa collection fee sang syudad.
First of all, mangayo kami pasensya kay hindi ni namon matapna ni tanan. Kay kung wala ni siya nagreklamo, wala man kami kabalo. So, ang second is nga uh, if there's anyone nga feeling nila daw pareho man nga sitwasyon na natabo sa ila uh, sa B T A O, ang pagsupot hindi insakto, they're always welcome to come to the office kag i-present ang ilang case.
Ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga hindi na siya dapat magsulit-sulit paandam para madamo pang masampulan. Sa baylo, iya ginpasalig nga magapadayon ang kampanya nga malimpyuhan ang syudad batok sa anuman nga sahi sang korupsyon.
Yeah, I appreciate, no, uh, labi na gid ang mga gasugid sa aton. Uh, kay this this uh, fight against corruption ang ato ni uh, ginahimo nga limpyohon nato na ang ato nga gobyerno. Hindi lang niya sa akon nga responsibilidad, sa atin tanan. So things like this, when they give us their the information nga may mga anomalies di sa aton, we will act on it immediately.
Ang alkalde ay nagapasalamat sa suporta, ilabi na sa mga tagreklamo nga nagpalabot sang ila problema sa syudad. Nagapanawagan siya sa iban pa nga manindugan sa kasubong nga sahi sang iligal nga hilikuton. Nico Delfin para sa Digicast Negros.